Ginugunita natin ngayong araw ang pista ni Maria, Mediatrix of All Grace, o tagapamagitan ng lahat ng biyaya, ang kontrobersyal na titulo ng mahal na Birhen sa bansa dahil umano sa pagpapakita ng Ina ng Diyos sa Carmelite Monastery. Pitumpu't anim na taon na ang nakararaan sa isang madre na nagngangalang Teresita Teresing Castillo noong nineteen forty-eight. Yumao na ang bisyonaryo ng Lipa. Gayunpaman, buhay na buhay pa rin ang debosyon sa nasabing lugar na lumaganap sa buong Pilipinas kay Maria Mediadora de Toda Gracia. Kamakailan, ipinagbawal ng simbahan ang pagdiriwang ng kapistahan ng Birhen sa kadahilanang wala daw sobrenatural na pangyayari sa Carmel of Lipa. Noong nineteen fifty-one, naglabas ang Congregation of the Holy Office na ngayon ay tinatawag na Congregation for the Doctrine of Faith ng hatol na ang mga pangyayari sa monasteryo ng Carmel sa Lipa have no signs of supernatural character or origin. Pinagtibay ni Pope Pius the twelfth ang desisyon matapos ang masusing investigasyon. Alinsunod sa prinsipyong Roma Locura Causa Finita o Rome has spoken, the case is closed. Pinatatahimik ng Iglesia ang mga deboto at pinagbawalan na ipagdiwang ang pista ng Birhen ng Lipa. Kamakailan, nasaksihan ng marami ang pagwasak ng mga lokal na exorcist ng Pilipinas sa imahen ng Birhen sa paniwalang mula sa demonyo ang nasabing bisyon. Walang magawa ang mga deboto kundi sumunod sa payo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Marami ang nalungkot sa panukala ng mga obispo at mga paring hindi naniniwala sa babala ng langit tungkol sa pagsakop ng China sa bansa na siyang sentro ng mensahe ng Lipa. Bago pumanaw si Sister Teresing, iginiit nitong inilahad lamang niya ang buong katotohanan ukol sa utos sa kanya ng mahal na Birhen na ipalaganap ang debosyon sa kalinis-linisang puso, pagdarasal ng rosaryo at pag-iwas sa tukso ng mga material na bagay. Wala aniyang ibang bilin ang mahal na ina sa kanya kundi pagmamahal. Hindi natin maintindihan ang labis na pagkamuhi ng simbahan sa mahal na Birhen ng Carmel ng Lipa, samantalang di mapagkakaila ang mga milagro at pabor nito sa nakalipas na halos walumpung taon. Tila nabahiran ng politika ang nasabing investigasyon sa kabila ng maraming patotoo ukol sa bisa ng pamamagitan ng mahal na Birhen ng Lipa. Sa gitna ng pagdududa, wala tayong maibigay na pruweba, kundi ang sinserong salaysay ni Sister Teresing. Nagsalita na daw ang simbahan, kaya't sarado na ang kaso. Gayunpaman, mayroon ding kasabihan, de internis non judicat ecclesia, o about internal matters, the church cannot judge. Hindi man tunay na nagpakita ang Birhen noong nineteen forty-eight sa Lipa. Hindi rin dapat pigilan at hindi maiiwasan ang mga deboto parangalan si Maria bilang Mediatrix of all Graces, na mula din naman sa tradisyong Katoliko noong pang siglo a diez. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan bago tayo lumabas ng bansa upang mag-aral sa pagpapari sa Spain noong nineteen ninety-six. Kasama si Father Melvin Castro, nagtungo kami sa Lipa upang magpaalam sa Birhen. Natatandaan ko, napakaraming tao noon sa labas ng dambana sapagkat first Saturday, eksaktong alas tres ng hapon, biglang nagsasayaw ang araw. Naganap muli ang shower of petals. At sa loob ng simbahan kung saan kami naroon, nasaksihan namin ni Father Melvin ang milagro ng mahal na ina. Tumama sa stained glass ng mahal na Birhen, Mediatrix of all Grace, ang sikat ng araw. Ngunit ang refleksyon nito sa sahig ng simbahan ay ang Panginoong nakapako sa krus. We took it as a sign from heaven, kumpirmasyon at basbas ng Birhen sa aming plano. Nagtungo kami sa Europa at naging pari nga kaming dalawa ng aking kaibigan. Tinatanaw naming utang na loob sa mahal na Birhen ng Lipa ang biyayang tinanggap. Mula noon hanggang sa kasalukuyan, anuman ang sabihin nila, kahit nauna nang namayapa ang aking kaklase na si Father Melvin, lubos tayong naniniwala na dumalaw nga si Mama Mary sa pinagpalang lugar at patuloy na nangangalaga sa akin bilang pari at sa lahat ng kanyang anak sa gitna ng mga pag-aalipusta. Tiwala tayo na darating ang araw, lalabas din ang buong katotohanan at magbabago ang husga ng simbahan. Maria, Mediadora de toda gracia, ruega por nosotros.